Handa na si Apo. Tapos, yan. Oh, ayan. Nagmerienda na si Apo.
Kaya nakakatulog ako kahit mga twenty minutes siguro.
In-squeeze ko lang yung kanyang oranges para mainom niya.
Tapos iiyak na naman siya.
Pero, yan, in-squeeze ko siya.
Mm. Pag naririnig ko siyang umiyak, doon ako nakikigil.
Kasi kay, kesa naman sa paisa-isa, in-squeeze ko siya para ma-straight niya yung juice.
Kani ay ka, kani ay nung baba kami ng natulog siya. Gising lang kami nun, di na
Gustong gusto naman niya po, kaya
Hmm?
kaya nakatulog kami sa Oh, galit na galit yan.
eto, naka-umiga na naman siya ulit. Ayaw na ng donut, pero gusto niya yung juice.
Ano na naman ang ayaw mo?
Datawakan mo muna eh.
Ayan.
Mga twenty minutes ganun. Tapos lagay mo sa ano.
Sinong nagdala sa fruits ni Apo?
Tapos yun, matulog ka ng konti.
Sino nagdala?
Si Dayan.
Ah, si Dayan. Hindi ka nagpa-thank you. Nagpa-thank you ka.
Diyan pa rin sa luglug mo.
Hindi.
At saka lamesa. Ayan.
Ay, kaya? Malabo?
Wow. Ayan si Apo.
Dalawa.
Kapali pa ng dingin. Kasasabi.